So yun guys, welcome back sa YouTube channel, Tian T V. At sa video na to, dito kami ni Nicole sa ano, sa S M. Bakit kami nandito ngayon sa S M? Meron kaming dalang ito. Pakita mo. Ano yan? Buksan mo, buksan mo. Ano yan? Ano kaya yan? No? Oh, buksan mo, buksan mo. <laughs> May dala kaming rice guys kasi hanap kami ng ano, close man yung Jollibee oh. Yan, yung Jollibee close. Diyan sana kami kakain ni Nicole. Tapos madala kami ng kanin. Buti na lang, anong Tagalog na dukot? <laughs> Lakad-lakad yan, no? Di daw siya mahiya kahit padalhin pa daw siya ng kaldero guys na sobrang itim, di daw talaga daw siya mahihiya. Next time ha, magdala tayo ng ano, kaldero na maitim.
Sige, tas si sila Sheena at Troy magdala ng ano.
Ikaw, ikaw, ikaw magdala.
What?
<laughs> Oh, ang kanin, no? Doon tayo adaan sa gitna tapos may dala kang kanin. And huwag ka mahiya, ha? Kasi wala kaming ulam na mahanap dito guys eh. Saan?
Lemon na lang.
Lemon? Pwede ba yung lemon?
Ano na eh, oo na ko.
<laughs> Nahiya ka na? Huwag ka mahiya, oh. Doon, nadaan ka sa gitna. <laughs> Daan ka sa gitna.
Oh. <laughs>
<laughs> Daan ka sa gitna. Oh, pumili ka na.
Oh, nag-stock up na to dari.
Pumili ka na ng gusto mo bilhin. Ano ba yung gusto mo? Except sa akin. Da- tagal mo makapili ah. Ilabas mo na yung kanin oh.
Ayun ako video ba?
<laughs> Hindi ka nahihiya. Hindi ka nahihiya magdala.
Dili.
Pero nahiya kapag binibidyo ka pa. <laughs>
Dili mo.
Oh, pinagpawisan na si Nicole.
Kasi bakay. Barog lang.
Yan, isang ganito yung bibili namin guys. At yung barbie, yung ganyan. Isang ganyan, tapos dalawang barbecue. Ah, ito yung may dalang kanin, no? Iniwan namin yung ano guys, yung kaldero namin na maitim. Kasi nakakahiya, no, pag dinala pa natin dito.
<laughs>
<laughs> Oh, ano sabi mo? Buksan mo ulit, buksan. Open, open, open.
Open.
Open. Sige, open mo. Ah. <laughs> Nagdala pa na ng kanin eh. Ayan, nandito kami. Ano ba pangalan dito? Kusina. Kusina Pinoy, Kusinang Pinoy. So ngayon guys, ito yung kanin namin para makatipid kami. Nagdala kami ng kanin. So ito yung kanin. Oh, plato. Kunin mo muna yung plato. Oh, plato. Ito yung kanin namin guys, oh. Yan, kita nyo. Kaya naman ipakita to sa maraming tao. Nagdala kami ng kanin. Ano akala nyo? So ito pa. Magbayad na tayo, syempre. Pila tanan natin. Yan, magba- magbayad na tayo guys. Dito tayo sa Kusinang Pinoy. Dito sa S M. Baka naman. No. Tapos si Nicole, pinagpawisan na. three twenty-five. Bayad muna tayo guys. Tag three twenty-five. Ito yung laman ng pera ko guys. four hundred. Yan, wala nang laman. <laughs> three twenty-five eh.
Oh, kita mo, kikita mo. Oh, yan. Thank you, ate. Yan, lemonade. Tapos yung pera, oh, dito. Anuhin muna natin, bayad natin. Ito ate, oh. Thank you. Dito lang tayo kakain, ha. Ha? Dito lang tayo kakain. Dito lang tayo kakain. Dito tayo lilipat. Okay? <laughs> Oh, are you okay? Ha? Dami nilang tinda, may bulinaw, oh. Pang Pilipino talaga. Oh.
Sinang Pinoy, di ba?
Kaya nga, kusinang Pinoy, kaya Pilipino talaga. Alam ka naman, kusinang Pinoy, tapos yung binibenta nila yung ano, pang Chinese, di ba? O, kunin mo. Thank you. Thank you, ate. Robin. Nandito na kami ni Nicole sa S M. At hinihintay na namin yung pagkain namin. And yan, nabili namin. Kasi before tayo mag, ano, mag, mag grocery, kasi binigyan kami ni Tito Joe ng pang grocery ko doon sa apartment ko. Kain muna kami para busog, para hindi tayo makuyapan, no? Para hindi tayo mahimatay. Ah, ay, para hindi ako mahimatay pala. Kasi kumain na pala si Nicole eh. So ngayon guys, kaya hindi pa kami kumakain, hinihintay muna namin yung ano namin, yung barbecue kasi hindi pa naluto. Niluluto pa nila yung barbecue guys. At ito yung kanin namin. Yan, buksan mo yung kanin. Yan, pakita yung kanin. O, mahiwagang kanin. Buti na lang, hindi siya dukot, no? Kasi kung dukot mo yan, <laughs> makakatawa talaga. And shout out pala kami sa aming beloved sponsor na walang iba kundi si
Tita Marilyn, Tito Joe, and Lola Tony.
Yan, shout out kay Tita Marilyn, Tito Joe, and Lola Tony. And shout out din kay Sir, Ho-, Ho-, Sir Jose, Sir Joey.
Sir Joey and Sir Carlos.
Ano, ulit, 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 ulit.
Sir Jose, Sir Joey, and Sir Carlos.
Yan, thank you so much po, Sir Carlos. Yan. So ngayon, pupunta din tayo dun sa motor mamaya para bayaran natin yung monthly ng motor natin. Nang mag-monthly din ng motor natin si Sir Carlos din. Thank you so much po, Sir Carlos. Sobrang bait nyo po. So ngayon guys, maganda na na si Nicole ng kanin. Yan, lalagyan na na niya ng kanin yung boat ano namin kasi dumating na yung barbecue. Ito yung barbecue guys. Yan. Lagyan na ni Nicole ng <laughs> kanin. Galing pa to sa bahay guys eh. Buti na lang hindi talaga siya ano, yung maitim na kanin. Grabe, ang ganda ni Nicole ngayon, no? <laughs> Tapos ang cute. Tapos thank you pala kay Tita Marilyn sa nagbigay ng Hollister na jacket ni Nicole. Grabe. Ang ganda ng ano. Thank you daw, Tita. And Tito Joe daw. Thank you, Tita Marlene. And Lolo Tony daw. Thank you daw dito, Tita, sa Hollister na binigay niyo na ano, nasuot ni Nicole ngayon. Grabe, ang daming kanin. Pang mabusugin talaga. Ah, sa ngayon, kakain muna kami, guys. Ikaw, mauna ka na kumain, Nicole. Video take kita. Oh, kunin mo yung isa. Tsaka yung, tapos yung lahat na yan. Oh, ito pala yung gusto mo. Sige, kain ka na.
Grabe, lakas naman kumain. <laughs> Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala nakasubo. Ah. Ayan guys. Tapos na ako kumain. Napakaanghang si Nicole. Di pa tapos. Grabe. <laughs> Kumain yung ilong daw niya guys. <laughs> Ito guys, oh, naubos na yung kanin, no. Grabe talaga. <laughs> Natira kasi yung kawali guys, yung baboy na kawali. Guys, alam nyo na kung bakit lumulobo si Nicole. Yan yung dahilan. Kaya tumaba si Nicole, oh. Grabe yung subo, oh. <laughs> Dito kami ngayon guys sa mall. Yan, dito kami ngayon sa mall. And subscribe channel Tian T V. So yun guys, uh, nandito na kami ngayon sa kung saan natin kinuha yung motor natin. At ito, yung ten thousand pesos, yung bigay ni Sir Carlos Sanchez. Thank you so much po Sir Carlos, kasi si Sir Carlos po yung nag-monthly ng motor ko. Sobrang na-appreciate ko po Sir Carlos na kayo po yung nag-monthly ng motor natin. At magpapasko na po, malapit na yung Pasko. Sana ma, ano, and thank you so much Sir Carlos. So ngayon babayaran na natin. Ito. Yan, ito yung ano papers natin. So tara, bayaran na natin. Let's go. Para mas mabilis siya ma-fully paid. Yun guys, ito na. Na bayaran na natin yung ano, yung balance na lang na kulang is one six nine. Ngayon guys, nabayaran na natin. Kon-, konti na lang yung kulang. Martin, kumusta ka naman Martin? Oh, aayos lang.
Ayos lang. Oo.
Oh, okay. So ngayon, ano masasabi mo dun sa ano na yung puhunan mo ninakaw eh?
Oo nga eh, wala na tayong masabi, wala na tayong magawa.
Wala tayong magawa, no? Yan. Pero since meron pang mga mabait na tao, kagaya nila Tita Marilyn and Tito Joe, binigyan ka nila ng pampuhunan at sana i-keep mo daw ng mas maigi para di na siya manakaw.
Oo.
So ito, Martin, bigay ni Tita Marlene and Tito Joe para sa'yo. Puhunan mo daw sa business mo. Ah.
Thank you, Tita J. Ay,
<laughs>
thank you, Tita Maril and Tito Joe. <laughs> Maraming maraming salamat. Ay, kikip ko na po to. Oh.
Yan, magtinda ka ngayon or bukas na?
Ngayon.
Ngayon?
Oh.
Kaya pa ba?
Kaya pa.
Kaya pa sa oras?
Kaya pa sa oras.
O, sige, sige. Ingat ka.
Thank you again. <laughs>
So ngayon guys, nandito kami ngayon sa tindahan namin ni Nicole dito sa Consolacion Libo. Sa mga taga dito lang sa Cebu, pwede nyo i-visit yung tindahan namin nandito sa Consolacion. And gusto ko lang i-shout out yung beloved sponsor natin na walang iba, si Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony. Thank you so much po sa patuloy na pag-support nyo. And thank you kay Tita Marilyn, Tito Joe sa sumagot dun sa apartment ko na, na malapit dito kay Nanay Nicole. And apartment ko, an apartment ni Kisha. Thank you so much po. Tita Marilyn and Tito Joe, sobrang na-appreciate ko po yun. At ito guys, ito yung mga tinda namin, no. Yan, dito pwede kayo bumili dito guys gamit yung GCash, yung payment nyo. And aside from that, meron tayong perfect match dito. Meron tayong iced coffee and ito with fries. And ito meron tayong soda fizz. Yan, lemonade soda, blueberry soda, mixed berries, lemonade, mango lemonade, two-tone strawberry, mango soda. At sobrang dami pa. Meron tayong chocolate caramel, mocha caramel, iced coffee. And yan, may ito iced coffee, ito naman mixed latte. At ito guys, may ito yung lahat ng mga tinda namin except dito sa mukhang to. Kasi ito yung nagbebenta guys, hindi siya kasali sa binebenta. At ito yung uh, cart namin guys at goal namin na mas paparami pa to. Thank you sa uh, sponsor namin, Tita Marlene and Tito Joe and Lolo Tony sa nag-sponsor nitong cart namin, ng sponsor nitong business namin. Kung hindi dahil sa inyo, Tita Marlene, Tito Joe and Lolo Tony, hindi hindi mabubuo yung business namin. Di ba, Nicole? Yan, si Nicole, yes lang yung alam niya na kayang sabihin guys at tinuturuan ko pa. <laughs> O ikaw, ano masasabi mo na nagbebenta ka ngayon?
Thank you so much. Ay.
Ah. <laughs> Thank you so much. Okay lang yan, naintindihan ka namin. <laughs> So yan, thank you sa mga bagong napadpad sa channel namin. Thank you pala kay Nicole kasi always siya sumasama sa vlog. Support talaga siya sa lahat-lahat. And shoutout mo naman yung sponsor natin.
Shout out Tita Marilyn, Tito Joe, and Lola Tony.
Yan, shoutout Tita Marilyn, Tito Joe, and Lola Tony.
And Sir Carlos, and Sir Joey, and Sir Jose.
Yan, Sir Carlos. Yan, shoutout kay Sir Joey, Sir Carlos, Sir Jose. Thank you so much po. And yun lang.
Yeah.
Yan lang. Sa mga bagong napadpad dito sa YouTube channel namin, don't forget to click.
Like, comment, and share.
And syempre, click nyo din yung subscribe and click yung notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin. So ngayon guys, dito lang magtatapos ating vlog. Thank you for watching. See you sa next episode. Let's go.
Watching me, watching me, watching me.
Watch more video Tian T V and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.